Gabing-gabi na nga pala neto at wala nga pala ako nabiling pares sa labas ng bahay namin, kaya naisipan ko nga pala dumiretso dito sa ref para kunin yung karne ng baka na pinreezer namin kahapon, no? Kesa lumabas pa ako at maghanap ng pares, what if magluto na lang ako ng pares? By the way guys, meron nga palang binebenta dito yung kapatid ko, no? Ito nga pala yung kanyang mga Graham, sampung piso lang isa niyan, mag-order kayo sa kanya. Meron nga pala siya ditong iba't ibang klase ng mga flavor, merong cookies and cream, anything you want, eh what you gonna do. Ah, basta, dahil wala ako nabiling pares ngayon, eh magluluto na lang ako ng pares, no? Kaya dali-dali na nga pala akong umakyat dito sa may rooftop namin para magluto na ng pares. Naghiwa nga pala muna ako dito ng mga rekados tulad nitong onion leeks o yung dahon na legal ni Cassius M L. Tapos naghiwa na rin pala ako dito ng luya. Hiwa-hiwain lang natin yan sa mga maninipis na parte, no? Isusunod naman natin hiwain itong mga bawang guys. Bali mga gantong hiwa, no? Medyo durog-durog nga pala. Tapos ito namang sibuyas ang susunod natin hiwa-hiwain, no? Medyo durog-durugin lang din natin. At ang pinakahuli nating hiwain dito, itong karne ng baka. Swerte nga guys eh, nakabili si Papa ng karne ng baka na may kasama ng taba. Bali hiniwalay ko nga pala yung laman dito sa may taba, no? Kasi masarap sa pares yung may lumulutang na taba eh. Dahil matagal-tagal nga maluto itong karne ng baka, eh dapat hiwa-hiway mo siya sa maliliit na parte. Yung cut niya eh parang pangkantong pares talaga. Pagkatapos nga natin maghiwa dito, eh magsasalang na nga pala tayo dito ng kaldero, no? At kumuha na nga pala ako dito ng mantika, <laughs> nalaglag pa yung takip. Maglalagay nga tayo dito ng konting mantika at pagkainit nga ng mantika, eh magigisa na tayo dito ng luya. Tapos isusunod na natin itong bawang. After natin magisa yung bawang at luya, isusunod naman natin itong sibuyas. Tapos ilalagay na natin itong star anise at sibot. Gisa-gisahin lang natin at isasabay natin sa paggisa itong karne ng baka para sumanib yung aroma ng mga rekados na ginisa natin doon sa may karne ng baka. Tapos ayan, halu-haluin lang natin yan guys. <laughs> Sanib puwersa eh, no? Tapos maglalagay nga pala tayo dito ng konting patis. Medyo papabrownin lang natin siya, no? Ayan o, mga ganyan. Tapos lalagyan na natin ng pangalawang hugas ng bigas. Ewan ko guys ha, kung may gumagawa nito. Basta try lang natin yung pangalawang hugas ng bigas ay inyong gagawin nating sabaw. Isasabay nga pala natin sa pagkulo itong onion leeks, no? Bali lalagyan ko nga pala ng kalahati. Tapos maglalagay din tayo dito ng konting pepper. Tapos lagyan na natin ng beef cubes. Tapos lalagyan din natin ng pampakulay o pandagdag lasa na toyo. Lalagyan din pala natin ng konting oyster sauce, no? Bali tansya-tansya lang itong mga ginagawa ko dito. Tapos lalagyan natin ng asukal at halu-haluin na natin. Grabe guys, nakakatakam kahit hindi pa siya luto. Kita nyo naman, ang daming lumulutang na taba. Mga forty to fifty minutes nga, eh kumukulo na nga pala itong niluluto natin pares. Bali kumuha nga pala ako ng sabaw dito sa pares. Tapos nilagyan ko nga pala ng cornstarch. Tapos hinalo ko na nga pala dito sa pares. Papalaputin lang natin yan ng konti, no? Mga saktuhan cornstarch nga lang pala nilagay natin dito. At maghihintay ulit tayo ng mga ten minutes. Habang hinihintay natin maluto yung pares, isasangag naman natin itong natirang kanin kanina. Ito yung masarap ipares sa pares. Yung mga kanin sa kantong pares ay nilagyan na pala ng toyo yun, no? Etong sa atin, sinangag talaga natin. Lalagyan natin ng konting toyo. Ay, konti, parang ang dami niya na. At wala, finish na. Pagkalipas ka ng sampung minuto guys, eh okay na nga pala itong pares natin. Pagkatikim ko nga sa pares, eh, hindi na natin kailangan dagdagan ng mga pampalasa. Kita mo naman yung pares guys, oh, parang kantong pares talaga yung itsura eh, no? Ang daming lumulutang na taba. Kaya sumandok na nga pala ako dito ng pares, nilagyan ko nga pala ng onion leeks, tapos lalagyan natin ng chili garlic at pipigaan natin ng kamalansi. Grabe, sarap na ito, solid. Halu-haluin lang natin guys para mag-combine yung mga nilagay natin. Teka, may nakalimutan nga pala ako. Nakalimutan ko nga pala lagyan ng ketchup. So tara, Food trip na tayo. Guys, ito nga pala iluluto natin pares sa madaling araw, no? Eh, wala na akong nabiling pares dito malapit sa amin eh. Kaya <laughs> nagluto na lang ako. Eh, sakto may beef sa rep. You know? Daming taba niya, lumulutang. Tikman natin. Sarap niya, no? Wow. Medyo malapot lang yung ginawa nating sabaw. Yan. Siyempre, masarap yung pares kapag may kapares. <laughs> Este, kapag fried rice yung ginamit mo. Yan, tanggalin natin kalamansi. Okay, tikman na natin. Yan guys, oh. Mm. Perfect. Mataba po. Unlimited taba. Finish.
Sarap ah. Mm. Lagyan natin dito. Ayun o. Anong papangalan ko?
<laughs> Mainit pa.
Mm.
Yun, first bite muna. Ang malasahan. Ayos, parang hindi ko makuha. Mm. Taba talaga. Mas masarap. Ayos.
Teka lang guys, may papakita nga pala ako sa inyo, no? Ito nga pala yung rice coffee ng Grain Smart, ang kape na gawa sa bigas. Bale, mga ingredients nito ay brown rice, okralin, mangosteen, barley grass, moringa, tsaka garcinia. Bali, no sugar siya kasi ang nagpapatamis dito ay stevia. Tapos, ang mga benefits nito ay helps burn fats, helps boost physical performance, at madami pang iba. Ayan. Kaya guys, pag ito yung kape nyo, siguradong healthy ka nito. Teka, tikman natin ha. Uy, tapon-tapon pa. Ah, sarap!